Hello mga padaba! Kumusta na kayo? Luto tayo ngayon ng tokwat baboy. Ito yung baboy. Palalambutin natin. Pakukuluan muna natin yan mga forty-five minutes para malambot na malambot. Ito na siya, malambot na. Oh. Yan ang ating mga sangkap na ihahalo sa tokwat baboy. Meron tayong tausi, kamatis, bawang at sibuyas, at saka kinchay at yung tokwa natin. Isang bloking tokwa yan. Yan. Oh. Ito, luto na siya. Malambot na. Hiwain na natin. Saktong laki lang yung bite size para masarap kainin, di ba? Isang subo, may kasamang tokwa at isang slice na baboy. Ang sarap niyan, oh. Ayan, hiwa-hiwain natin siya. Oh, yan, oh. Mahigit kalahating kilo yan, mga padaba. Prituhin naman natin yung ating tokwa. Medyo kinapalan ko lang ang slice niya kasi para magandang tingnan. Na medyo mas malaki-laki siya ng konti sa slice ng baboy. Ayan, oh, luto na siya. Pinalutong ko kasi para pag nilagay natin mamaya sa sauce nung tokwat baboy natin, medyo crunchy pagka kinain. Yun ang masarap eh. O, diba? May ibang texture. O, siya. Ganda. Hiwain din natin. O, mas malaki kaysa dun sa hiwa ng baboy para ayan, o. Hindi ka malilito. Makikita mo kagad pagkuha mo ng pag-isusubo mo. Alam mo kung alin ang tokwa, alam, kung alin yung baboy, di ba? Yan. Isang buong tokwa yan eh. Yung tofu. Yan. Para masarap. Oh, mm, dami din, ano? Oh. Masisiyahan na tayo niyan pagka kinain natin. Marami na yan mamaya pag naluto. Mm. Oh, di ba mga padaba, no? Ayan, binawasan ko yung pinagprituhan ko ng tofu. Binawasan ko yung mantika. Dito na tayo magigisa para nandyan na yung lasa. Bawang. Gisahin na natin. Umpisa natin sa bawang. Lagi unahin ang bawang. Oh. Bantayan lang para hindi masunog at hindi pumait. Ayaw natin ng mapait. Bawal ang bitter. Ayan, oh. Lagay natin sibuyas. Hmm. Ayan na. Diba? Lagay tayo ng paminta para dagdag bango at masarap. Ang bango-bango mga padaba, oh. Amoy na amoy. Bango-bango. Lagay natin yung black beans, tausi. Yan. Yan ang nagpapasarap sa tokwat baboy eh. Tapos yung tangkay ng kinchay. Yan, oh. Ang bango. Ang bango-bango talaga, grabe. Hmm. Nandito kayo mga padaba eh. Yan pa lang eh. Pwede na nating iulam eh. Kaya hindi pa tapos eh, no? <laughs> Lagay na natin yung baboy. Sangkutsa natin sa rekado. O, lagay tayo ng toyo. Dalawang kutsarang toyo. Okay na yan kasi may tausi tayo, maalat yun eh. Sakto na yan. O, saktong-sakto ang timpla niyan.
Lagyan natin yung kamatis para medyo may tamis ng konti. Yung nag-aagaw yung lasa, yung tamis at saka yung alat, o diba? May konting acidity rin galing sa kamatis. Ang sarap niyan. Oh. Diba? Ang ganda-ganda ng tingnan, oh. Baboy kamatis pa lang ang nakalagay. Ganda ng sangkutsa natin, no? Nagmamantika na talaga. Humalo na yung baboy sa rekado. Lagyan na natin ng sabaw. Yung pinagpakuluan natin, isa natin isasabaw para nandun yung lasa. Malasang malasa yung ating tokwa at baboy. Medyo konti eh, kasi naisip ko pag nilagay yung tokwa, sisipsipin yung sabaw eh. Kaya dinagdagan ko. Ayan, oh, diba? Oh, yan, sakto na yan. Tikman natin. Mmm, saktong-sakto. Sarap na. Di na kailangan pandagdagan ng panimpla. Okay na siya. Oh, approve. Nilagay ko yung tangkay nung sibuyas na dahon. Nilagay na ko, nilagay ko na yung tokwa. Ayan na, oh, diba? Yan na yan eh. Oh. Tapos yung dahon ng sibuyas at saka dahon ng kinchay. Hmm, bango, ang sarap. Sarap-sarap oh. Hmm, okay na to. Thank you mga padaba ah. Hmm.
Hello mga padaba, ito na yung ating niluto na tokwat baboy. Kain tayo, tikman na natin. Oh, sarap nito mga padaba. Ang bango-bango mga padaba, oh, sarap. Grabe. Tikman natin yung tokwa magkasama tsaka yung baboy. Hmm, unang subo para sa inyo mga padaba. Mmm. Ang sarap. Grabe, ang sarap. Thank you mga padaba. Salamat sa pagpanonood palagi. Yung mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na, like and share para lagi kayong updated sa aming mga i-upload na videos para matikman nyo rin at masubukan nyo rin lutuin. Thank you! Bye-bye!